Z X L Flash Report. D Z X L.
Pulso ng Metro!
Mga kasama si uh, Direktor Irene Dumlao ng D S W D, mga kasama ho natin, spokesperson. Ma'am, live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Lourdes po ito. Good afternoon.
Hi, Lourdes. Magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po sa lahat ng sumusubaybay ng iyong programa.
Mm-mm. Okay, ma'am, nasaan na ho itong mahigit isang daang mga minor de edad? Uh, it- i-correct niyo po ako, mama, ito ho ay na, na-rescue dito po sa isang umano'y pastor na hinuhold, uh, hino, ano bang tawag doon? Uh, tinatago sila?
Actually, uh, Lourdes, uh, meron tayong isang Social Welfare Development Agency na rehistrado sa D S W D at meron pong license to operate.
Mm-mm. Mm-mm.
Ito pong SWADA na ito ay nag-ooperate nga po sa Mexico, Pampanga.
Mm-mm.
Based on our regular spot check or monitoring, uh, nagsumbong po ang ilan sa mga bata o yung mga residents o yung inaalagaan po nila ng mga bata sa aming pong mga personnel. Sinasabi po na sila ay pinapalo, minamaltrato, uh, hindi pinapakain na maayos, at ikinukulong. Ngayon po, uh, na-prompt ang aming pong opisina o ang aming tanggapan na magsagawa ng investigasyon. At napag-alaman po natin na may katotohanan po doon sa mga binabanggit o inirereklamo ng mga bata. Kung kaya nga po ang naging rekomendasyon ng aming Field Office three ay kunin yung mga bata at pahintuin sa operasyon ito pong Social Welfare and Development Agency na ito. So ang ginawa natin, nag-issue tayo ng cease and desist order at ito pong mga bata, uh, ang bilang yan ay nasa one hundred sixty po ng mga bata, ay ating pong dinala sa ating pong residential care center na matatagpuan naman sa Lubao, Pampanga.
Mm-mm. Mm-mm.
Kanina umaga, pinuntahan natin ito, Lourdes, kasama ang aming pong butihing Secretary Rex Gatchalian. Kinausap po yung mga bata habang uh, nagpo-profile, nagpo-profile po yung ating mga social workers. And doon nga po nagkwento yung ilan sa mga bata na uh, sabi nila sila ay nasaktan, sila ay pinalo. Um, kasi Lourdes, unacceptable yung ganong pagtrato sa mga bata, lalong-lalo na ng mga individual o mga grupo na nabigyan ng uh, pagtitiwala na pangalagaan sila.
Mm-mm. Okay. Uh, na, uh, Director, sila po yung mga bata, uh, kumusta ho ngayon?
So,
Meron ho bang, an- anong ginagawa niyo pong debriefing uh, dito sa one hundred sixty na mga minors na ito?
That's correct. Uh, yung aming pong mga psychometricians, yung aming pong mga psychologists, sa aming pong mga centers sa Region three, nagtungo kanina doon sa Lubao. Kinausap po sila isa-isa. Uh, nagsagawa nga po ng psychosocial uh, intervention, nag-debriefing, uh, para lalong-lalo na doon sa mga nasaktan para uh, somehow makatulong na makalimutan yung kanila pong uh, masakit na experience.
Mm-mm. Oo.
Gayun din po, kinausap yung mga iba pang mga bata dahil iba rin po yung kanila pong, uh, iba-iba po yung kanilang naging reaksyon hinggil sa nangyari nga po na pag-transfer sa kanila sa aming pong center.
Mm-mm.
Alam mo naman, um, Lourdes, pag minsan nakaka-develop rin ng certain attachment yung pong mga residents, especially kung matagal na nga po silang uh, nasa isang, uh, nasa pangangalaga ng isang center.
Oo. Mm-mm. Okay, yung child care facility na ito, ma'am, kailan pa ho ito at ba't nandoon yung mga bata instead sa D S W D?
So, ito po ang... Okay. Uh, ang D S W D po merong mga rinara, uh, rinregister, license and accredit na mga social welfare and development agency kasi may mga private run talaga na mga gantong organisasyon.
Mm.
Pero mahalaga, sila po ay registered and licensed with the department. Sila po ay katuwang natin sa pag-aalaga sa mga bata na naabandona, uh, neglected, and uh, uh, sumailalim po sa uh, pang-aabuso.
Mm.
Kaya dinadala sa mga centers, especially kung wala na nga pong mga magulang na mag-aalaga sa kanila.
Mm. Mm.
Ngayon po, um, uh, na, na sabi ko nga kanina, dinala na natin doon sa ating pong uh, R S C C sa Lubao, uh, binihisan, uh, binigyan ng pagkain, mm-hmm.
Mm.
maayos na tutulugan, and of course, the necessary interventions as part of the case management.
Mm. Oh, pero kailan pa ho ito, ma'am?
Then nagpapatuloy naman may case management.
Yung child care facility na ito, kailan pa ho ito tinayo?
Yes.
Kailan pa ho ito nag-ooperate? Ilang taon na po ito?
Okay. Yes. Since twenty twenty-two po, yung pong uh, registration niya with the D S W D. Uh, registered siya March fourteen, twenty twenty-two. Licensed siya October twenty-five, twenty twenty-two. And the current license nga po is valid until October twenty-six, twenty twenty-five. But because of the issuance of the cease and desist order, ay hindi na po uh, valid yung kanyang lisensya. Nakita kasi natin maraming mga violations hinggil sa kanyang operasyon.
Mm.
May mga standards o mga panuntunan po kasi tayong sinusunod uh, in terms of the operations of a social welfare and development agency. Kasi pangunahin natin interes na matiyak na maayos yung pangangalaga, maayos yung pananatili ng mga bata sa isang residential care center.
Oh, oh, pero Director, sandali.
So aside from the reported cases of, of abuse, nakita natin na mayroon din po silang mga hindi nako-comply na mga standards doon po sa center po nila.
Opo. Ah, pero Director, kung hindi po sila nagsumbong, paano niyo po malalaman? Wala ho ba kayong ginagawa? Like for example, every month na dadalawin yung mga bata uh, para makausap sila at malaman kung ano po yung nangyayari sa kanila? And sa mga papel, hindi ho ba chine-check din yun ng D S W D para malaman talaga kung kumpleto sila or talaga may mga violation sila? Kasi nalaman nyo lang po ito nung may nagsumbong.
Lord, oo.
Actually, Lourdes, gaya ng nabanggit ko sa iyo, regular yung spot check na isinasagawa ng ating pong Standards Bureau. Uh, meron pong regular monitoring na isinasagawa. Kung kaya nga po, nung nagtungo doon yung ating personnel uh, sa Standards Bureau, uh, lumapit sa kanila yung ilan sa mga bata at nagsumbong po sila.
Mm-mm.
So that prompted us to do further investigation.
Mm-mm.
But in terms of monitoring compliances uh, sa ating pong mga standards, that was the intent actually of the Standards Bureau, why sila po ay umikot at nag-conduct ng spot check doon sa area.
Mm-mm. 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 At least na-save na ho natin yung mga minors. Ngayon po, uh, gaano ho kayo kasigurado yung ilan pa mga child care facility ay hindi po pinagbubugbog yung ating mga babies or mga bata sa kanilang facilities?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Actually nga, sabi nga ni Secretary Rex Gatchalian kaninang umaga, we will be intensifying yung pong monitoring functions or activities natin to make sure na wala pong ganitong mga cases na nangyayari sa lahat ng mga social welfare and development agencies na tumatakbo o nag-ooperate sa ating pong bansa.
Oo.
Uh, of course, sabi ko kanina, meron tayong regular monitoring, but we will work overtime. Uh, double time, I need to say, we will work double time para mas uh, mabantayan natin lahat itong mga SWADAs and matiyak na that they're complying with the uh, standards set by the department and at the same time talagang naisasang alang-alang yung karapatan at kapakanan po ng mga vulnerable sectors who have been entrusted to their care.
Oh, uh, Director, uh, sorry ha, parang may ganito rin akong nahawakan before, nagkausap rin tayo, Gentle Hands ba yon? Di ba ganito rin yung case nun?
Mm-hmm. That's correct. Uh, Lourdes, buti natandaan mo. Ito naman yung dito sa National Capital Region. It's a similar case ano, na mga uh, bata na nakita natin after routine check and nakita natin na hindi safe yung kanila pong uh, center, masisikip yung mga daan, uh, prone to fire and other hazards po yung facilities. Uh, kung kaya nga po nag-issue rin tayo noon ng cease and desist order and then uh, pinas, na kinuha rin natin yung pong mga bata at dinala sa ating pong mga residential care centers.
Okay, sa ating po mga tagapakinig, ma'am, ano po, ano po inyong mensahe? Baka sakaling may mga ganitong insidente po silang alam na maipagbigay po agad sana sa inyo.
Yes, uh, tayo ay nakikiusap po sa mga kababayan natin na may nalalaman po ng mga kamag-anak o kakilala na nasa pangangalaga ng mga residential care facilities o mga social welfare and development agencies. Malaking tulong po sa amin kung maipagpapaalam po sa D S W D yung mga cases ng pang-aabuso na maaari po niyong nalalaman. Of course, Lourdes, hindi naman natin hinihingi na may mga ganito pang mga instances, no? But in case na meron nga po, again, help the D S W D, help the government by informing us so that we could do the appropriate interventions and make the uh, quick uh, action para po uh, mapatu- magpatuloy tayo mapangalagaan yung mga bata, maisaalang-alang yung kanila pong mga karapatan at interes at mailayo po sa anumang uri ng kapahamakan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Because sa D S W D po, wala pong rason para ang mga bata ay saktan.
Mm-mm.
Dapat sila ay inaaruga, pinapangalagaan, at uh, dapat na itataguyod yung kanila pong well-being.
Mm-mm. Oh, Director, bago ko po, ko po kayo bitawan, no? Paano po tayo nakakasiguro ngayon? Sorry, sorry mama, kasi tingin ko ito rin yung tanong ng mga kababayan natin, na wala pong mga nasawi sa mga batang ito habang nasa kamay ng mga child care facility na ito.
Actually, uh, dun sa case folders naman, chinek po ng lahat ng ating mga social workers. Gayun din po, um, uh, binilang talaga ng D S W D lahat ng mga nakarehistro na nasa pangangalaga ng uh, uh, residential care facilities. And then nung ating pong rinescue sila at turn over, we made sure na all accounted for yung mga bata at yung kanila pong mga, at nag-match po doon sa mga case folders na na-turn over po sa amin.
Mm-mm. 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 Director, salamat.
Uh, uh, yan po yung uh, yan po yung ating pong guarantee na talagang inaalagaan natin po at tinitiyak na napapangalagaan yung mga bata.
Mm-mm, mm-mm. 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 Salamat. Oo. Salamat, salamat, Director. Salamat ho. Mabuhay po kayo. Yung D S W D. Good afternoon.
Maraming salamat, Lourdes. Magandang hapon po.
D Z X.